So, ayan mga idol, isang magandang tanghali po sa ating lahat. Welcome back to my channel. Pasensya na kayo mga idol, tagal natin walang upload. Ilang araw na wala tayong upload. Bali, pumalaot kasi tayo, nagtuna fishing. Kaso di tayo nakapag-video doon sa may daot. Gawa ng itong camera natin. Natanggal yung nilagay ko kasi nire-repair na lang natin to. Itong nakikita nyong puti na ito. Ano yan, nylon na dinikit ko dyan sa may dulo ng pindutan natin. Yan. Para maabot niya itong bilog, ayan. Yung maliit na bilog dyan, pag tinatamaan, gumagana yung camera natin. Pero pag hindi yan tamaan, hindi gumagana. Kaya tinanggal ko na yung kanyang rubber dito. Kasi pag yung rubber lang din yung tumatama dyan, pag pinipindot to, ayaw gumana. Kaya yung ginawa ko, tinanggal ko. Ang resulta naman, ayaw na maabot ng ating, ng pindutan natin. Ayaw maabot. Kaya yung ginawa ko, dinagdagan ko. <laughs> Dinugtungan ko ng nylon. Kaya yun, naabot na, gumagana. Kaso nung time na nasa laot tayo, natanggal to. Problema, wala akong pandikit. Nakalimutan ko yung may tiban. Kaya wala tayong adventure. Sayang di tayo nakapag-video sa adventure natin dun sa laot. At bago tayo mamana mga idol, share ko lang itong pana natin na ginagamit natin dun sa may batang. May butihing viewers kasi tayo na gusto niya makita yung setup, yung trigger natin. Bale, ito yan. Mano yan, made in kahoy lang mga idol yung pindutan niya o nagmisto lang trigger. Ito lang yan ah. Yan. May stainless po dyan na tawag namin dyan, nood-tuod. Ito yung kinakabitan ng ating shop. Para mag-release, pinipindot lang to. Yan, re-release yan. Badyaw type. Bali, kay tatay pana to mga idol. Wala na kasi tayong pana. Yung pana natin na gaya din nito. Tinangay na ng malaking mangrove snapper. Di ko na na-recover, di ko na nakita. Dinisarmahan tayo. Sayang. Ito yung mas simpleng paggawa ng pana. Mabilis lang tong gawin. Kaya ito yung ginamit natin dun sa batang kasi mabilis din to i-sit up para makabalik sa pagpana ulit. Ito naman yung malaki natin. Medyo mas mabagal to kaya hindi ko to ginamit. Unang gamit ko lang nito tapos pinalitan na natin ito. Ito naman yung trigger natin. Bali si Utol Jerry yung gumawa nito. So ayan mga idol, bali ito, hanggang dito lang muna yung ating pakita dito sa mga pana natin. Punta na tayo sa pamamana. Dito lang ako mamamana sa sakop lang ng aming barangay, Barangay Punta Maria ng Borongan City. So antabay na lang mga idol kung ano yung mahuli natin. Oh, let's go mga idol.
So ayan mga idol, good afternoon po sa ating lahat. Welcome back to my channel. Bali muli tayong mamamana dito sa batuan. Subukan natin kung may sampa na yung mga spot natin, mga butas. Bali, antabay na lang mga idol kung ano yung mahuli natin. Sana makadilensya tayo. So let's go. So welcome back mga idol sa ating panibagong paninisid sa araw na ito. Dito after natin mag warm up ay dumiretso na tayo dito sa mga paboritong spot natin, kung saan dito tayo nakakita ng malaking luba noong mga previous video natin. Dito dahan-dahan na naman tayong bumababa para hindi po tayo matunugan kung sakaling may laman na isda itong spot na sinisisid natin. Dito una kong tinignan yung pinipistuhan dati ng luba kaso walang laman, di natin na timingan. Siguro umalis na yung luba dito sa area na ito. Buti lang pagtingin natin dito sa may bandakanan natin, may nakita tayong ilak or danoy, kaya ito na lang yung pinana natin. Yon, salamat. Ito yung ating buena mano. Salamat Lord. Buena mano natin, ilak. Binabalikan sana natin yung luba, hindi na nagpakita. Ito tayo nakakita ng malaking luba. Ayos na rin to. Buena mano natin. At dito sa second dive po natin, dito pa rin ako sa may mga bahura. Dito ako dumaan sa banda malalim na part. Sinubukan kong sisirin itong mga magandang spot natin na nahulihan ng mga malaking isda. Kaso nga lang itong time na napamamana natin mga idol ay talagang napakadalang. Nakailang sisid pa tayo dito sa mga paboritong spot natin kaso wala talaga tayong matagpuan. Ito yung spot na paborito talaga natin to. Maraming video na tayo dito kaso wala talagang laman, napakatahimik. Kaya nag-decide na ako dito na pumunta sa mababaw na parte para maghunting ng mga ilak.
So finally, dito na po tayo mga idol sa may mababaw na part kung saan dito tayo mag-hunting ng mga ilak. Pistuhan kasi ito ng ilak, kaya dito nga paglapit natin sa biak na ito, may napansin akong malaking ilak, yung primerang klaseng ilak mga idol, kaya ito yung inaabangan ko dito. Dito ko rin napansin na napakaraming ilak pala sa loob ng butas na ito. Kaso yung malaking ilak, hindi ko na makita. Bali itong medyo maliliit pa na ilak, siguro around 200 to 300 grams ang mga ilak na ito. Hanggang sa 400 grams. Dito inabangan ko sana paglabas itong grupo ng mga ilak. Kaso di ko napansin, di sumabay yung malaking ilak, kaya di muna ako dito nakakapana. Pwede na rin ito pagtiyagaan itong mga ilak mga idol, kaya babalikan natin. At dito mga idol, binalikan na natin itong grupo ng mga ilak. So di na tayo masyadong mamimili kasi halos pare-parehas lang naman ang laki nito. Nakakalito din kasi asinta pag ganito nakarami. Yun, salamat at tinamaan natin, napataas nga lang yung tama.
Thank you, Lord. Daming ilak mga idol.
At dito mga idol, muli natin binalikan, talagang sobrang dami nitong ilak <laughs> nasa loob ng butas. Ang napapansin ko nga lang dito mga idol, puro taas yung ating <laughs> patama kahit na napakaamo ng mga isda, napakalapit. Talagang hindi maganda yung pulso natin sa ngayon.
Salamat Lord. <laughs> Balik na ano. Wala. Ano yung tama.
At dito mga idol, sinundan ko yung mga ilak. Bali lumabas na yung mga ilak doon sa may mababaw na parte. Lumipat na sila dito. Pero ito pa rin yung grupo nila. Kaso nga lang may ano na, may pagkamailap na. Parang nag-aalangan na lumapit sa atin. Pero tsinagaan ko pa rin to mga idol. So nag-abang-abang tayo dito sa ilalim. Nakakadapa lang tayo dito sa may batuan. Sobrang dami nitong ilak mga idol, itong grupo, kung di lang mailap na. Pero doon sa may mababaw na part mga idol, nakailang pana pa tayo doon. Nakahuli tayo kaso wala tayong video, pinahinga ko yung ating camera. At dito mga idol, finally, may naawa din sa atin. Yun, salamat. Napataas na naman yung tama natin mga idol. Bira talaga. Halos ilang pana natin, puro taas.
Thank you, Lord.
<laughs> Puro taas ang patama natin ah. Buti na lang at nahuhuli natin. Salamat, Lord. Another ilak. Hindi natin ito nakuha ng video. Biglaan kasi.
So another dive naman po tayo mga idol. Bali dito magsasagawa tayo dito ng ambush. May nakita kasi akong grupo ng mga labahita. Kaya mag-ambush tayo dito baka sakali na may mapadaan na mga pelagic na mag-ahunting dito sa mga maliit na isda. Bali gumamit tayo ng fish caller. Kaso nga lang talagang napakadalang ng sampa ngayon mga idol, di tayo pinalad. Kaya ito na rin yung last video po natin. Naglubat na rin kasi yung ating camera. Sa sobrang dami natin na sinisid, ginamit natin yung ating camera. Kaso wala talaga. Walang laman. Kaya sa bahay na yung update natin sa ating mga huli.
A few moments later.
So ayan mga idol, dito na tayo sa bahay. Pasensya na kayo, dito na tayo nakapag outro. Naglubat kasi yung ating <laughs> camera. Ang dami kasi nating binidyohan. Walang laman. Ito yung mga nahuli natin. Ilang piraso lang din ang nabidyohan natin. Kilawin natin. Dagdagan na lang natin to, video natin. Mana ulit tayo bukas. Sana maka ano tayo, maka pamana ng maayos. Medyo malakas din ang agos kanina.
Paadyaw ak. Paadyaw ak.
Ito, pinana ko na rin to. Sarap din to pang ihaw. Ayan, may 3 kilo. 3 kilos and 300 grams. 350 nga. 250, 350 grams. 3 kilos and 350 grams. Ayos na. Napakalaking blessing na to mga idol. Ito yung ulam natin.
Tatlong piraso. Ito na lang ibinta natin to. Para may pangano tayo, may panggastos.
Dua sobra.
Yun.
Ko dua sobra.
2 kilos and 250 grams. Is na. Magandang ganitong klaseng isda, hindi bumababa ng ano, presyo. <laughs> Pero yung isda na galing sa laot talaga sa Pasipiko, grabe. Halos hingiin na lang. Ito nasa 200 pa yung kilo. Samantala yung Rainbow Runner, 70. Bihira talagang presyohan dito sa <laughs> lugar namin. <laughs> Nabaliktad na. So ayun mga idol, natabi na lang sa ano, sa karugtong nito. Kung makaano tayo, makahagilap tayo ng video, makapamana tayo bukas.
A few moments later.
So ayan mga idol, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Shout out time. Bali, hindi na tayo nakapamana sa ngayon. Hindi na natin nadagdagan yung ating video. Ang lalaki kasi ngayon ng alon, tiningnan ko sa dagat. Ang lalaki ng alon. Siguro dahil sa low pressure, kaya lumaki na naman yung alon. Sure ako na malakas yung agos, kaya di na rin tayo tumuloy. Pagtiyagaan lang muna natin mga idol yung video natin. Maiksi lang yung video natin. Ilang piraso lang din yung nakamerahan natin kasi yung camera natin pinapahinga natin. Timing yung na-encounter natin na ilap. Ilang piraso lang yung na-videohan natin. Bali, naglubat din yung ating camera. Dahil sa sobrang dalang, dami natin binidyohan yung mga spot natin kasi nakala ko na marami ng laman na isda. Kasi tagal tayong hindi nakapamana dito sa Batuan. Yung pala, napakadalang. So, tsaka na lang natin mga idol yung maiksing video natin. Bawi na lang tayo sa susunod. Sana makapamana tayo ng maayos at may sampa na para maganda yung dilensya natin. So, shout out tayo mga idol. Bilang pasasalamat sa mga viewers natin. Now na, mega love shoutout po sa lahat ng ating mga viewers and subscribers natin dyan at sa mga silent viewers natin. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta. Yun. So, shout out. Shout out sa family ni Ma'am Mary Richard Puentes. Mega love shoutout sa iyo, ma'am. Thank you po sa kabutihan loob niyo po sa akin at sa malaking tulong po na ibinigay niyo po sa akin at sa aking pamilya. Maraming salamat po. Mega love shoutout na din po sa napakabait at napakabutihin mong asawa. Yun, shoutout sa iyo, sir. At shoutout din po kay Janil TV na nasa border ngayon ng Yemen. Shoutout, idol. Shoutout din po kay Pancho Pantino ng Rapu-Rapu Albay.
Shoutout din po kay Ryan Tyson at sa kanyang anak na si Arian Grace Tyson at sa kanyang asawa na si Ronaldin Moral na nasa Catbalogan, Samar. Yan, mega love shoutout po sa buong family. Shoutout po kay Dennis De La Cruz at sa De La Cruz family ng Naic Cavite. Shoutout po kay Armando Gonzaga ng Kuwait. Shoutout po kay Rudy Diladja at sa Diladja family ng La Union. Shoutout kay Kasalom TV. Shoutout po kay Jobelinda Dola. Shoutout kay Edgardo Caspi at sa Caspi family dyan sa may Barangay Canjaway ng Borongan City. Shoutout din po kay Antonio Villanueva. Shoutout po kay Mark Kevin Apabli. Yun, shoutout sa iyo, boss. Damo salamat han solid nga suporta. Dyan sa may Barangay Dapdap, Dolores, Eastern Samar. Shoutout kay Danilo Adalim at sa kanyang anak na si Chods Prince Adalim ng Santa Rosa, Nueva Ecija. Shoutout kay Alexander Pesquera ng Jinsan Tumbler. Shoutout na rin po sa lahat ng Pesquera family dyan. Shoutout din po kay Antonio Ritana at sa Ritana family ng Mahaplag, Leyte. Shoutout din po kay Cesar Abling at sa kanyang girlfriend na si Noriete Binal. Shoutout. Shoutout kay Albert Yapot. Shoutout kay Armando Suaverdes ng Dipaculao, Aurora. Shoutout din po kay Rapi Bantilan. Shoutout din po kay Elmer Marcon and Anton family dyan sa may Calayo, Cabatuan, Iloilo. Shoutout kay Romeo Alcones sa Alcones family at sa Amor Beach ng Tacligan, San Isidro, Oriental Mindoro. Shoutout din po kay Sator Pipi at sa kanyang apo na si Skyler at sa asawa niya na si Ma'am Teresa Ramada at sa anak nila na sina Aisha Bines. Sa kanyang kuya na si Manny Pipi. Ayan, at shoutout na lang po sa, at shoutout din sa Pipi family dyan sa Matalom, Leyte. Mega love shoutout. Shoutout po kay Roland Salonga at sa Salonga family ng Oriental Mindoro. Shoutout po kay Carmelo Rapin Cardona ng Ilocos Norte. Shoutout po kay Chad Summers ng Bohol. Shoutout din po kay Joel Bios ng Saudi Arabia, Dammam. Shoutout po kay Elton Jan, Kadalin at sa lahat po ng mga espero dyan sa may barangay Pipilitan. Mega love shoutout. Dive safe na lang po tayo lagi. Shoutout din po kay Dongs Martinez. Shoutout kay Randy Fernandez. Shoutout din po kay Idoy Adventure ng Al Jubil KSA. Mega love shoutout po sa iyo, idol. Shoutout din po kay Ronaldo Husi at kay Divine Husi ng Ilocos. Shoutout kay Dominador Fortis ng Sorsogon City. Shoutout kay Buddy Bakli at sa asawa niya na si Odisa at sa anak nila na si Jacob at Lira Bakli. Yan, mega love shoutout, mega love shoutout po sa buong family. Shoutout po sa Ultralight Angler ng Jinsan. Shoutout din po kay Maricar Bravo ng Catbalogan, Samar. Shoutout din po kay Ryan Akotayan. Shoutout kay BJ Idanan at sa Idanan family dyan sa Supang Caramoran, Catanduanes. Mega love shoutout.
Shoutout din po kay Sander Flora at sa mahal niya na si Raisa Pauline ng Abu Dhabi, UAE. At kay Rose Anmi Malarayap at sa kanyang asawa na si AG Sheena at sa anak nila na sina Emira Solia Sheena. Ayan. Shoutout din po kay J. Mendoza at sa Yalana family ng San Andres, Quezon Province. So ayan mga idol, bali shoutout din natin yung ating mga kapwa may channel. Please pa-support na lang po mga idol. Unang-una po, mega love shoutout sa kapatid ko, My Star TV Vlog. Ayan, at sa isa pa naming kapatid, Action ni Nelson. Kaso di siya makapag-upload sa ngayon, gawa ng may problema yung kanyang channel. Sana maging okay na yung channel ni Otol. Yan, pasuporta na lang po mga idol. At shoutout din po kay JP Amboy Vlog. Yan, shoutout sa iyo idol. Sana makasama natin si Idol JP Amboy Vlog sa mga adventure natin. Nasa Agiwan ngayon si Idol JP, nagkiking Mac Fishing. Yun. So, shoutout din po sa dalawang magkapatid na sina Idol Rapis for Fishing and Renan Fishing Adventure. Shoutout din po kay yun, si Badong Vlog. Shoutout sa iyo idol at sa buong family. Shoutout din po kay Banayad Vlog PH. Shoutout sa iyo idol. Shoutout din po kay Albert De Jesus. Ayan. Shoutout sa iyo sir. Ingat na po tayo lagi sa work. At shoutout din po kay Larry Amos Hilario Lacuatsero. Shoutout sa iyo idol. Shoutout din po kay Kapana TV Adventure. Ayan. Shoutout sa iyo idol. Shoutout po kay Jasper TV. Ayan. Shoutout. Shoutout din po kay BEG Fishing. Ayan. Shoutout sa iyo idol. Shoutout din po kay Milagrosa Juice. Shoutout din po kay <clears throat> GC Adventure. Shoutout sa iyo idol. So ayun mga idol, hanggang dito lang muna yung ating shoutout. Sa hindi po na shoutout sa ngayon, sa next upload na lang po tayo. At sa gusto pong magpa-shoutout, comment lang po kayo below para next upload ma-shoutout ko po kayo. Once again mga idol, ako ito po ang nagpapasalamat po sa inyong lahat, sa inyong walang sawang pagsuporta at pagsubaybay. Maraming salamat po sa hindi po nag-skip ng ads. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Ingat na lang po tayo lagi mga idol and antabayan na lang natin yung ating sunod na adventure. Mabuhay po tayong lahat and God bless. Bye bye.